Mao niyang gipangayo. Lahi ko basta mosalig og tao, salig gyud ko. Siyempre kay ang ako amang God.
Ay, tura di ang filter ko lo, ro, di na siya kasuyo pahangin ang tungkol do.
Nya, palitan na to ana.
Ang kailangan yun na siya lisan. Di na, oh, di na nakaginhawa.
Bugaw na mo na.
Ah, sige, papali, papalitan na. Basta kato, ah, ha?
Hmm, ano.
Oh, ngita lang ko kuan.
Nagtinga na na. Oh, bisag asa lang napos ang oil kay wala man siya kalo sa.
Nasa man na mapalit na to.
Ah, auto auto store na naman sa mga oh na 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 to.
Ana, dito ko lang napalitan sa kuan, bangkal.
Ina lang ah, D A sixty-four.
Unsa ni kan
D A sixty-four.
Kini?
Hmm, W.
Ako ako unsa gito kay? Kuan.
D C uh, ordinary mo tayo, D sixty-four lang to.
Ingon akong anak, palit man ko ka ana pang daan. Ano ko, saan man? Hindi, six years na ni sa ko ah. Mag seven years na ni karong March.
Kini dugay-dugay na sa ni.
Oh, two thousand eighteen.
Hmm.
Tunay na purchase ni. Oh, nang ko ko ani, di ko trabaho ni ipahinapos na siya then magpasok na ang nineteen.
Hmm.
March nineteen, March gyud ni siya.
Ah, C R dai kuan mo ni.
nineteen ta oh.
Finish na daan.
Oh.
C R da.
Mo lagi na kasi basta, basta, basta lagi finish lagi.
two forty-five.
two forty-five.
Hmm.
Pila tayo yung nagasto sa kuwayaw?
one eighty ra to.
one eighty kay mong mata.
Yo, kuan.
Dai.
one eighty, one twenty, one pila ra to mga one fifteen sa unit, twenty nga
Tanan ba tanan ba tanan na.
Eh, ikaw pa nag-convert.
conversion. Ako pa na-convert.
Oh.
Tanan na.
Git gitigba sa pintor, ini totoo man gidala dito gipangahuyan.
Ah, sus.
Yes, dako pa kay ginadamage sa pintura, hatag pa sila dungog-dungog sila. Ako pa nag-replace sa gipangahoy sa mga pis, sa piste nga pintor.
Kani ang pintura ani, abi nimo unsa? twenty-two ni pailis na ako kay gitagaan og pintura pag abot og tuig na pugha na luba na katong kinditon nga pintura.
Yawa kay kuha diri pareha mina niyo mga mga langkat diri yo.
Hmm.
Unsa mo sa gitira ni.
Hawa nang kuno, kanang puti oh, hawa nangalangkat pa ng puti.
Nga, bo, burot na.
Ah, puti ka, kanang puti, tanawa nangalangkat man na.
Asa gawas?
Ah, tara, tanawa ko na. Hmm.
Siya nagtira na.
Ah, amigo na ko. Diri lagi pinturahan.
Siya nagtira.
Taga kuan.
Chair.
Dili taga siya taga
Huh?
Nani plastic, ang plastic na ako nang kuan J.
Toren.
Pero
Alangan wala man nag plastic primer. Kuan na aning lahi man gamit na primer ordinary.
uh, sa gawas noon okay pa sa gawas eh.
Ginatipid ra mo nilang pintura gud para makakuan sila.
No, para mamang gana basta mga ina, para makakwarta sila, ginatipid ang pintura.
Oh, ginatipid pa nako to inyo ha. Kusgan akong sirbato to batanggalan ko to brake. At least kusog sirbato ko no.
Ha? J J?
Oh, sir. Buang tira mas ko ano puti.
Um, uh, ani siya expert yun ni siya sa transformer kay yardag mekaniko yun ni siya sa mga Suzuki. Mao gyud ni ang trabaho. Mo ni nga diri gyud ako gidala kay piti gid ay kag salain ka, igo ka lang kuan kuanon sa istoryahan. Dili dili pangitaon og asa ang daot tanan. Kani ang daot tanan nakita na. Dugay na diay ning gibati aning sakyanana.
Sa sige lang paayo-paayo anang mga dili eksperto, dili sanay na inaani ang hitabo. Makina, may gani nagapan dayon kay na damage, paitlogan na lang nig manok.
Hmm. Pero pakita ro mo.
Mao ni, mao ni ang mga gamit oh. So sayang kaya ang atong turbo original. Original puno ning gipuli.
Original pa na.
Mm, pero kani nga turbo mo na to ang original, wala na.
Well, surplus Japan.
Ako na lang na ipatimbang.
Timbang na nimo.
Hmm.
Turbo ni daot kasi.
Turbo kusog. Oo, pudpud.
Na kaning bagong turbo na palit.
Tuwag barada.
Hmm.
Asa na nabot gapon eh?
Tangi mi. Nga bang tangi gino sa turbo no nakuha na ko la city dito sirda. Garahe.
Ha?
City, ko na ko darahe. Ako ba na di ko sa Indose.
Ah, ang turbo, ang labing-sais mil nahangyog dose. Oh, mao na siya nak. Grabe. Mali gyud ako, may mali sa ko nga sikog paayo-ayo didto sa kuan, wa ko minaw ni John. Paayo-ayo ko didto kang Marlon.
Ito
Didto kay kuan wala. Igor mapa maayo man nila pero wala nila makita kung unsay dakong epekto. Naepektuhan yun ang makina.
Sige, sige, sige.
Mao na ang nahitabo aning sakyanan nato. Karon i-top overhaul na pod another eight mil na sad sao ni. Standby lang sa ni. Hmm, kay oh ang makina. May gani daw kay nadali na to, nadali na ko og pakuan. Kung wala, bungkag yung makina, pahit yung bagong makina. So wala na.
Agi na mo mo igol. Agi siya dito.
Kaon sa manok.
Ate di sila dire.
Okay.
Ah, oh no.
Sure ba?
Ah, ya. Mo to ko basta kana kay ko ba ta?
Nay, sumbat at pangalan labas.
Boom, nagbara na ang mga kuan sa engine tungod sa atong nasira ang turbo. Nga gipabayaan lang nato dugay kay nato gipaabre. Mao ni ang nahitabo karon. Nadak-an ang epektuhan ang uban. May gid nang inig kadaot, standby, paayog na kwarta. Ah, diri na lang kutob ang akong video aning sakyanan ni. Under repair.